Daig ko pa nga maglilihis sa lagay na ari at pinagbigyan ko nga kagad yung cravings ko. Kaya naman for today's video, samahan nyo nga po ako magluto ng inatawag nilang shrimp balls. Nakabahagi nga pala ako dito ng mahigit 1 kilong sugpo. Kaya naman eto nga at pinakahugasan ko na nga kaagad yan at nilinisang maigi. Sa paglilinis naman ng ganito, tinatanggalan ko nga lamang pala yan ng ulo tapos inaalisan ko ng pinakang balat. Medyo matrabaho nga lamang yung paglilinis ng ganito dahil kailangan mong isa-isahin yan. Pero kapag naluto mo naman eh sobrang worth it sa sarap. Favorite nga ito ng aking anak na si Ate Kuning at panay nga ang aligid sa akin at gusto na nga kaagad ipaluto. Kakoy antay-antay muna ining at medyo matagal nga yung paglilinis ng ganito. 500 pesos nga pala ang kilo ng garin ng mga sugpo dito sa may amin. Medyo may kamahalan din dahil medyo malayo-layo nga kami sa may parteng karagatan. Kaya minsan kapag napapaibig din nga kami mag-ulam ng mga garini, inadayo pa nga kami doon sa fishpana ng kaibigan namin at nabahagi kami kahit papaano at makatiman lang kako ng masarap-sarap. At pagkatapos naman nating malinisan lahat ng mga sugpo, ngayon naman ay igigiling nga lamang natin yan at pagsasama-samahin muna natin lahat ng mga sahog. At ayan nga, ang una ko nilagay diyan ay itong ilang piraso ng bawang at sinunod ko na rin nga kaagad itong sibuyas. Medyo dinamihan natin ngayon yan dahil medyo mura nga ni ang kilo ngayon dito sa amin ng sibuyas. At ayan, at naglalagay rin nga pala tayo dito nitong isang pirasong malaki ng itlog at saka syempre hindi mawawalang pampalasang sangkap, ang asin at saka paminta. Naglagay rin nga pala ako dito ng kaunting paprika para meron konting kakaibang lasa. At ayan, syempre hindi mawawala itong dahon ng sibuyas at saka ng carrots. Meron din nga akong kaunting pinatak dito na sesame oil na may garlic dressing at syempre para sa pampabalanse ng tamis at alat, eto at naglalagay rin nga pala ako nitong ABC sweet sauce. At ayan, pagkatapos nating maipagsama-sama lahat ng mga sahog, ngayon naman nagigilingin nga natin yan. And using this Gabor electric multifunctional grinder ay mapapabilis nga lamang yung ating paggigiling dito. Mahigit 2 liters din nga pala yung pinakang capacity nito, kaya naman kaya-kayang pagsabayin lahat. Tingnan nyo naman at talaga naman napakaganda ng pagkakagiling at sobrang pino. At ayan nga, at pagkatapos nating magiling ay naglagay na rin nga pala ako diyan ng 1/4 cup na harina at 1/4 na cornstarch. Bali paghalo-haluin nga lamang natin yan para makuha natin yung magandang pagkakatimpla. At para to the highest level na crunchiness, etong King Chef breadcrumbs ang gagamitin natin para mas masarap. Available na rin nga po pala ang mga Maki Chef products sa ating mga leading supermarkets. Ayan nga, at pagkatapos nating maayos itong ating breadcrumbs, ngayon naman ay umpisa na rin nga natin ang pagbilog-bilog dito sa ating gagawing shrimp balls. Kaya ko nga pala pinutol yung pinakang buntot kanina dun sa hipon ay dahil ilalagay ko nga siya dito sa pinakang gitna nitong balls para mas maganda ring tingnan. At ayan nga itong mabilog na, saka naman natin ilalagay dito sa pinakang breadcrumbs para makotan nga yung pinakang buong bilog. Perfect pang ulam, pambaon, pang merienda rin talaga yung ganito mga mare, at favorite nga namin ito lalo pa ng mga bata. I-try nyo rin yung ganitong recipe mga mare at maniguradong magugustuhan ito ng pamilya mo at nang maiba-iba din naman, hindi laging sinigang lamang sa hipon. At ayan, ito na ang ating finished product at ready to fry na rin itong ating shrimp balls. Sa mahinang apoy nga lamang natin ito ipiprito-prito para maging maganda nga yung pagkakaluto at nang hindi agad masunog yung pinakang ibabaw. At ayan nga, at piprito-prituhin nga lamang natin yan hanggang sa maging golden brown na nga yung kanyang kulay. Habang inaluto ko pa nga lamang ito mga mare, eh, talaga namang nakakagutom na nga na yung amoy at sobrang bango. At ayan, makalipas nga ang mga ilang minuto nating pagprito-prito ay luto na rin nga itong ating shrimp balls. Kaya naman hinango na nga natin at papatiisin muna natin ang mantika.
At eto na nga mga mare at luto na ang ating shrimp balls. Tingin pala ang ay talaga namang napaka-crunchy na. Kain po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At walang halong biro mga mare, sobrang sarap talaga, napaka-crunchy. At sabi nga nitong dalawang mag-ama ko'y parang ayaw na nilang tigilan. Perfect nga raw, lalo pa kapag sinawsaw dito sa sauce. Ay talaga naman kahit hindi na nga ni kumain ng kanin, solved na nga kaagad dito sa ganitong ulam pa lang. Natawa pa nga ako dito sa bunso ko at biglang lumapit at nanghihingi din. Aba ay natatakam din ata, kaya ayan, binigyan ko nga ng kaunti at sabi pa nga ay yummy daw. Kaya mga mare, isama nyo rin yung ganitong recipe minsan sa inyong pagluluto at paniguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. And fast forward, at ari naman nga po ang sunod namin pinagkaabalahan at nagyaya nga ring asawa ko na magtanim-tanim nga raw kami na rin mga ilang puno din nga sa may pinapagawa naming bahay. Ari na may mga ilang piraso lamang puno ng rambutan, merong mangga, may lukban, meron ding mangustin at saka yung ilang piraso ng kwan ay ano tawag doon, yung dragon fruit yun. Abay sabi nga na rin asawa ko ay kahit papaano mag-utay-utay na nga ni kami sa pagtatanim din ng mga ilang puno at halaman at na kahit papaano pagdating ng araw ay di kayo merong aasahan. Mahigit 500 square meter rin nga pala itong lupa namin dito at medyo malawak-lawak rin nga yung paligid kaya naman tamang-tama nga din na magtanim-tanim mga ilang puno din at halaman. Medyo mahaba-haba pa nga ning hayhayin bago pa masilayan ang magiging bunga ng mga ari, pero maigi na rin lamang yung umasa tayo na kapag nga may itinanim ay di meron ka nga ning aanihin. Kapag nga kami walang ginagawa at nagpapalipas oras, ay kadalasan ay dito na nga kami tumatambay dito nga sa may likod ng bahay na pinapagawa namin. Kapag nga minsan nakakaramdam kami ng pagod, stress sa trabaho ay dito nga palagi kami nagalagi at talaga namang nare-refresh nga na yung utak namin. Sobrang gandang-ganda rin talaga kami dito sa lugar namin. Napakaaliwalas ang lugar, magagandang tanawin, tapos sobrang lakas pa nga ng hangin kaya naman walang init nga ni dito sa lugar na ito. Lalo pa nga itong dalawang batuta namin, ito tuwang-tuwa din palagi kapag naandito kami nagalagi at nakakapaglaro nga ni sila ng inam at nakakalay-alayan ng pagtatakbuhan. Naman kukulikot na rin nga ni dalawang batuta na rin at talaga namang tuwang-tuwa din nga ni sa paglalaro din sa mga buhanginan. Ay kala mo baga minsan ay mapaumaga pagkagising at bago nga ni magdapit hapon ay panay din nga ni ang yaya papunta dito. Dini rin nga ni gustong gusto nila palagi dumayo ng pagliliguan at napakalamig nga ni ng tubig din sa may pinagawa naming poso. Nakakatuwa nga at sobrang linaw na rin nga kaagad ng tubig dito sa poso. Marami na rin nga nakikinabang dito at pati nga yung mga kapitbahay namin ay dito na rin nga nakikiigib. May ilan-ilan din nga po akong nabasang mga comments at nagtatanong kung magkano nga raw pala ang nagastos namin dito sa pagpapagawa dito sa aming poso. Mahigit kumulang 18 mil din nga po pala yung nagastos namin sa pagpapagawa din ng poso at nakatatlong tubo nga ni sila dito bago matuntun yung tubig. Pero maigi na lamang at kahit papano nga ay napapakinabangan na rin nga kaagad. At ayun na nga, at pagkauwi na pagkauwi ko nga din sa bahay, isakto naman at meron daw bagong parcel na bagong dating. Kaya ayan, sa sobrang ka-excitedan ko nga ni, binuksan ko na rin kaagad. Mga branded items nga pala ito na pinadala lamang sa akin ng isa kong follower sa Facebook. Kaya naman sobrang saya nga ng puso ko at kakoy talaga namang nakakatuwa yung mga taong garinin na talaga namang inaalala kami. Ako talaga yung tipo ng taong hindi mahilig magbibili ng pansarili ko at hindi nga ni ako maluho sa mga ganitong gamit-gamit. Kaya naman tuwang-tuwa nga ni ako kapag may nagpapadala sa akin at yun nga ni kadalasan ng paulit-ulit ko na lamang inagamit.
Masayang masaya din talaga yung puso ko na mayroong mga taong nakakaalala sa amin at nagpapadala nga ng mga ganitong bagay. Abay, hindi ko na nga niabilin yung mga ganitong bagay. Hindi kahit papaano eh, nakakatipid din. Abay, sobrang laking pasalamat ko rin talaga sa mga taong patuloy na nagiging daluyan ng pagpapala para sa amin. Abay, kahit papaano nga na eh, nakakapagbag din tayo ng mga garining mga branded. Hindi nga lamang mga branded na bag yung pinadala nila sa akin, pati na rin nga itong mga iba't ibang klase ng sandals. Meron pa nga ning step in na talaga namang kakoy kahit papaano ay may bago na uli akong garini. Nakakatuwa pa nga na at kakoy kagagara naman at kakoy parang ako'y sosyalin ang datingan kapag suot ko ang garni. Ngani pala mga mare ko, naghahanap din kayo ng mga branded items na magandang panregalo ay pwedeng pwede kayong bumisita sa kanilang Facebook page sa Branded Island. Visit nyo na rin yung kanilang Facebook page at legit seller sila since 2011 ng mga goodies from London. Anyways, thank you so much Branded Island sa inyong mga pinadala at talaga namang sobrang tuwa ko at naway patuloy din kayong pagpalain ng Lord. Kinagabihan, pasado alas 7 na nga rin ng gabi, kami ay nakumbidahan dito sa may Alberto's Grill and Restaurant na mamertdihan dito nga sa isa naming kapatiran ng birthday ngayon. Medyo malayo-layo din nga ito sa may amin at tatlong bayan pa nga dinaanan namin at mahigit isang oras din nga yung naging biyahe namin bago kami nakarating dito. Abay kahit pa nga medyo may kalayuan din talaga ito ay sinugod nga namin ito alang-alang sa nangumbida, talaga namang nakakahiya ang hindi man laang paunlakan. Abay tunay ka rin naman ngang isang kagalakan ang makumbidahan sa garining papunsyonan na talaga namang dito pa nga sa mga gandang restaurant. Ay happy birthday na rin nga po sa napakagandang may birthday at nawa nga ni marami pang kaarawan ang dumating po sa buhay nyo. Nakakatuwa din naman talaga nga uling magpunta sa mga garining papunsyonan at nakakasalumuha ko nga uli yung mga kaibigan ko katulad na nga lamang na rin kapitbahay namin na si Ana Dina. Abay kung hindi pa man din nga uli nagkadaupang pala din sa punsyonan na hindi pa nga ni uli kami magkakamustahan at hindi makakapagkwentuhan. Kapitbahay, katropa at kaibigan tunay ko nga yung si Ana Dina at talaga namang alam na alam niya yung mga panahon nagangak nga ako dahil sa lalaki. <laughs> Char. Abay nakakatuwa nga lamang makita na meron na nga kami sarili-sariling pamilya at nakatagpo din kami ng lalaking tunay na magmamahal sa amin. Aroy ah. Abay parang kailan laang man din ay mga uhugin pa nga kami ngayon. Dalawa na aming bitbit na mga junakis. At ayun na nga, bukod sa pulong ay maya-maya pa ay nag-umpisa na rin nga yung programa dito at inumpisahan nga muna sa masisiglang awitin at papuri sa Panginoon. At pagkatapos naman, eto nga at sama-sama namin kinantahan ang birthday girl at 70 years old na rin nga pala ito si Sister Wenny. Dahil medyo malayo-layo din nga itong naging biyahe namin dito, eh talaga namang nagutom din wari itong bunso ko kaya ayan nagtuturo na nga ni at humingi na nga kaagad ng makakain. Anong galing na rin nga na rin bata nga rin talaga namang takot na takot ka akong magutom at marunong na marunong na talagang isama sa mga punsyonan at hindi na nga nahihiyang panay din ang kain. At ayan, maya-maya pa nga ay nagpakain na rin. Kakoy tamang-tama din talaga at anong gutom na nga dahil nireserve ko rin nga na yung aking tiyan para dito at nang kakoy makarami-rami nga ni ng kain. Sobrang dami din nga ning handang pagkain eh talaga namang hindi ko na nga maalman kung ano ba yung kukunin ko at parang lahat nga ni ay mukhang masarap. At ayan, samahan nyo nga ni po akong kumain mga mare dini sa punsyonan. Kain po tayo mga mawi ko. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Sobrang naparami din nga yung kain namin diyan na talaga namang napakasarap nga ng mga pagkain din dito sa may Alberto. Bukod pa nga ron ay talaga namang napakaganda at napaka-presko din dito sa may lugar nila.
At kahit pa nga kako medyo may kalayuan itong Alberto's Grill and Restaurant at sa Bansud pa nga ito at first time ko rin lamang nakapunta dito ay sulit naman yung pagparni namin dahil masarap nga yung mga pagkain nila dito, plus napakaganda pa nga nitong kanilang restaurant at pangsosyalan. At ayun na nga, at pagkatapos naman namin kumain diyan at nakapag-relax-relax na rin nga ng kaunti at kakoy dahil medyo malalim na nga ni ang gabi, kami nga ni nagpaalam na rin umuwi. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.